Ayan guys, for today's video, kain tayo ng pansit bato dito sa Bicol. Ayan. Umuusok pa. Oh. Ayan, with, ayan, turon. Ayan, turon. At ayan. Ayan, sili. Ayan. Ang candy ng Bicol, joke. Ayan. Ayan. At may chili oil dito. Oh, woo. Diba? Nakabukas na yung ano. Ayan, guys. Uy, diba? Ay, ayan, may bawang. Ayan, guys. Ayan. Yummy, yummy. Ayan. Lagyan natin ng konting suka. Ayan. Kain tayo. Kasama ko yung anak ko. Ayan. Hi, Jaden. Sarap. Saan lang yung turon. Kain tayo. Yan. Ooh, nakita niyo po yan. Yan. O, diba? Then, may sili ng labuyo na. May choice kayo. Ito pa. O, diba? Parang kulang pa yun, ah. Kain tayo. Kain, kain. Merienda. Anong oras na ba, Jaden? Kain tayo. Kain tayo. Kain. Hi, Jaden. Kain tayo, mga kaloka. Te. Hi. Hi na. Ay. Ay, yan si ate. Nahiya si ate. <laughs> Ayan. Pansit, pansit. Pansit bato sa Bicol. Yummy, yummy. Ayan. Yeah, Bicol. Baao. Ayan, yung mga estudyante. Hapon lang kasi. Ayan. Dito kami sa Pansitan ni Billy. Dito kami ulit sa Pansitan ni Billy. Yan. Kain tayo, mga kaloka. Let's eat! Bye!